Leo, sa trabaho nakikita na ang iyong walang humpay na kasipagan at malalim na pangunawa sa mga sitwasyon ay magdadala ng mga positibong resulta na higit pa sa iyong inaasahan. Ang iyong kakayahang maglaan ng oras upang suportahan ang iyong mga katrabaho sa oras ng kanilang pangangailangan ay isang mahalagang aspeto na hindi lamang magpapataas ng iyong reputasyon sa kanilang mga mata, kundi pati na rin sa iyong mga nakatataas. Ang pagkakaroon ng ganitong ugali ay magdudulot ng mas mataas na antas ng respeto at paghanga mula sa iyong mga boss. Higit pa rito, ang iyong pagiging bukas palad sa pagtulong ay magbubukas ng mga pinto para sa mas malalaking oportunidad na magtagumpay sa iyong karera. Ang iyong dedikasyon sa trabaho at sa kapakanan ng iyong mga kasamahan ay magiging daan upang umunlad ka sa iyong propesyon, habang tinutulungan kang makamit ang mas mataas na mga posisyon at responsibilidad. Ang bawat maliit na pagkilos ng pagtulong ay nag-aambag sa mas malawak na pag-unlad ng iyong kakayahan at tagumpay.